Tulog na. Wala
Ma'am, masakit?
Hindi naman.
Hindi ko tuloy alam paano.
Malaman ko saan eh.
<laughs> Hindi po masakit?
Medyo, sa dalawa. Hindi na kaya.
Gawa po niyan dito yung kuko.
Eh, sa tabi.
Opo.
Okay lang, kaya naman.
Ito mo yan. Ayan mga ka-inquiry, tignan niyo po yung kapal ng kuko ni Madam. Bumaluktot na ng husto.
Mm.
Okay. Ay, nag-roll na siya.
Ha?
Hala. Wait lang. Si Chuchay pa, oh. Nang dadamba. Kulong mo nga to. Ay. Ma'am, sabi mo pag masakit. Sakit, ma'am.
Okay. Okay na.
Naku po. Ma'am, ito po, hindi na to sumasakit.
Ha?
Yung parting dito.
Masakit yung ano.
Alam niyo po ba yung kuko niyo? Di ba kuko natin?
Oo, nakaikot.
Gumanon siya.
Ganyan nga yun.
First time ko lang pong maglinis ng sobrang ikot na ikot talaga.
Nag, oo.
Umabot na sa ano.
Eh, hindi nga nila, oo, sige, sige.
Titignan ko po, ma'am, ha.
Okay lang. Umiikot na siya. Ewan ko ba naman.
Bawasan ko pa, ma'am. Masakit po ba pag na ano? Yan.
Medyo, sige. Okay lang. Carry naman.
Yan, ma'am.
Ah, sige.
Tulog ka mamaya.
Oh.
Huwag ka maingay, wala si Daddy.
Hindi ka nasaktan, ma'am?
Hindi, hindi.
Yan. Grabe.
Lalim niya?
Oo. Kapal din ng dry skin niya.
Mm.
Ayan.
Oo.
Hindi po talaga manipis ng ano niyo.
Mm, mm. Sanay yan.
Ngayon, ito yung inaano ko. Itong isang to.
Yan.
Opo kasi. Ayan, oh.
Kaya yan, ano, ano.
Anuhin niyo po, ma'am, ha?
O, sige, sige. Hindi naman siya masakit. Ang kulit eh.
Come here.
Video mo nga.
Quiet.
Hindi masakit, ma'am.
Hindi, hindi.
Wala siya. Ma'am, hindi ko siya pwedeng idiretsong ikat kasi kumain na ng laman dito sa loob.
Oo.
Ito, kinakat ko na lang po, ha.
Ah, sige, sige. Kaya yan. Oo, diba?
Pero, meron pa po akong kukunin. Yan ay kinat ko laang.
Oo, okay, okay lang. Oo, oo.
Kasi di,
<laughs> Nahirapan sa bata.
nag-ano lang po ako, yung parang first time ko lang maka-encounter ng ganito.
Oo.
Pupudpurin ko pa po yung kuko, madam, ha.
Oo. Oo, oo. Sige, sige.
Papa-anuhin natin. Paiksiin natin.
Mm. Para makuha, ano?
Opo.
Yan ang matagal ko nang inadaing sa lahat. Na hindi nila maano-ano.
Iba talaga siya. Kakaiba.
<laughs>
Ngayon ako nakahawak ng kukong ganito.
Mm.
Dito kay Tita Eileen, dito din mother.
Oo, yung kapatid ko ganyan din eh.
Ma'am, imposibleng. Ang bilis naman niya kung March ito ang huling linis niya. Nagkaganito na siya agad.
Alam mo, hindi. Siguro hindi nila natatanggal nga. Kasi nung pagkakalinis, masakit pa eh. Eh ngayon, hindi naman siya sumasakit. Kaya ayan, humaba siya.
Ano po? May sakit, ma'am.
Hindi, hindi. Sige lang.
Kasi ano, huwag malikot.
Yan, ma'am.
Oo, sige.
Mm.
Yun.
Sorry po, madam. Di ka nasasaktan.
Hindi.
Oh my God. Wow.
Oh. Wow, galing.
Wow, grabe.
<laughs> Ang galing.
Oo. Nagawala pakiramdam niyo na.
Wala. Ang galing.
Tagal na po niya iniinda. Pwede ka na magsapatos na.
Oo nga. Hindi ako makapag-rubber kasi nga, alam mo yung porkado gano'n.
Pakiramdam niyo ay mababali.
Mas, hindi naman siya
Ang grabe. Ito po'y...
O baka next ganito na naman kami.
<laughs>
<laughs>
Hindi na siya ganun aano ng pag naaagapan.
Oo.
Tiyagaan lang talaga sa biyahe ito.
Magtsatsaga na talaga ng biyahe kasi
Mami.
para hindi na siya umikom, no? Parang, okay, okay lang.
Bawasan ko ulit yung kuko, ma'am. Kasi hindi naman na yung kapit eh.
Oo. Ano kasi, yun nga inaano ko sa iba, okay lang magupit, basta maano.
Marunong lang mamulo.
Ang galing mo, madam.
<laughs> Ng linis, pag dumating na sa amin, sasabihin ko ayoko na.
Quiet.
Kasi alam mo yung nervous ko na.
Grabe, madam.
Eh ngayon hindi talaga, promise. Wala talaga ako naramdaman na kahit anong-ano.
Sa'yo.
Lagi.
Bad yan. Bad yan, ha?
Hayaan mo siya.
Bad yan.
Natutuwa siya yata doon sa carpet.
Opo, saka
Hayaan mo siya maglaro.
Ano talaga? <laughs>
ano sa'yo? Bad yan, anak.
Ang galing, natanggal.
Naku, ma'am, kung hindi yun dahil sa inyo, hindi ko yung matatanggal.
Ay,
Sa inyo po manggagaling yung ano.
oo.
Kasi ako first time kong humawak ng nag-round
Lakas ng loob.
Ganyan?
na yung kuko, pailalim.
Oo.
Sobrang round na siya.
Oo.
Congrats na. Taas ng pain tolerance.
Oh.
Congrats, madam.
<laughs> Hindi, wala talaga akong naramdaman. Ano, kita mo, pag masakit, aray, talagang, di ba? Ganun.
Nakakamura pa yan. <laughs>
Grabe, ma'am. Hindi ako makapaniwala.
<laughs> Miski ako, sa totoo lang talaga.
Ano ka?
Ngayon lang. Natutuwa naman ako.
Ma'am, medyo dinidiin ko, ha.
Okay lang. Sige.
Ma'am, ang advisable ko po sa paa niyo, huwag kayong mag...
Para daw maano.
Hindi po sa ayaw kitang cutiksan. Para po yan sa kuko nyo.
Oo.
Tignan nyo po, butas na yung nasa ilalim. Buti na.